And welcome sa programang Remember When with D J Anah Ra. Kabalo kong dili ako, pero padayon ko sa paghigugma nimo bisan siya ang permi nimong ginapili. And this hugot is dedicated to Shane. Og kabaw ka, mura ko og nag-attend sa sarili kong burol. Ganon kasakit yung nararamdaman ko sa tuwing alam mo naman na minamahal kita ng sobra. Pero habang pinipili kita araw-araw, mas pinipili mo siya kaysa sa akin. Yon ang mga salitang lumabas sa iyong bibig. Feeling nimo, nag-attend ka sa imuhang sariling lubong, inana kasakit ang impact sa paghigugma sa usa ka tawo nga lahi ang ginapili. You actually question your self-worth. Ano bang kulang sa akin? Ano bang dapat kong gawin? Mahalin mo lang ako ng buo. And we all experience such feelings. And that's okay, that's normal. Kasi tao tayo marunong magmahal. At kapag nagmamahal tayo, nagiging mamon yung puso natin. Hindi natin yan maiiwasan. Pero nung pinili niya yung taong hindi ikaw, mura po gipatay na niya ang parte sa imong kinabuhi or ikaw mismo. Kana ganing feeling nga murag di na ka gustong mabuhi kay wa na siya. Kanang gusto na lang kang mamatay kay siya yung gusto mong makasama pero hindi ikaw yung gusto niyang makasama. O kanang feeling na murag wa ra sa iyaha ang imong mga sakripisyo. Yung mga sakripisyo mong ipinaglaban mo siya kahit ayaw ng lahat ng taong nakapaligid sa'yo. Pero sa kanya, wala lang yun. Normal lang yun. Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga siya mabuting tao. Kasi kung mabuti siyang tao, una pa lang hindi ka na niya sinaktan. Una pa lang hindi ka na niya ginago. Pero nga kasi, tao ka. Nagmamahal ka. Katong gipili niya ang taong dili ikaw, Hindi lang yung puso mo ang iniwan niya, pati mga pangarap ninyong dalawa. At naway, kahit wala na siya, piliin mo palaging ipagpatuloy ang pangarap mo para sa sarili mo. Your success will be your revenge one day.